Opo, ayan o.
10 minutes.
Oh, 10 minutes po. Sabihin mo. Oh, 10 minutes po. Sabihin mo muna.
Geng, geng.
Sabihin mo muna.
10 minutes.
Po. Kapag kausap mo ako, dapat may po. Okay po? Sige, oh, ready?
Ay, okay po. Kanya, oh.
Ah, nasagot! Okay po? Oh, ano, ano? May po! Okay? Ano?
Okay, sinabi ko.
Wala pang oras, wala pang oras.
Oh, ready? Get set. Oh, go! Yan, sa ngalan ng 100. Galingan mo, sabi mo, Sid. Go, go, kuya. Oh.
Wala ta.
Nakailang oras ka na?
Kasi yung itudok mo, ikasi mo ah. Handout mo, pirdi. Oh. Tapos kung piling mata kayo, itudok mo, di abot.
Atoy.
Atoy, ane, atoy. Ata natukto na kayo.
Bakit nagko-call a friend? Bakit mo tinuturuan? Walang call a friend.
Di pwede, basta wag ano yung
Walang call a sister.
Huwag nang gagalawin.
Bye-bye, Para ano, para alam.
Pwede kayo magsalita, wag yun lang gagalawin.
Oh, ano, ano?
Sige.
Wag yun lang ano yan.
Oh, data ko. Basta.
Oh, ano, paano? Oh, oh. Oh.
Nanginginig na. Ay, mo, tapos yun daw.
Oh, oh.
Ay, naalanan na eh.
Ay, nakakuha na si... Ay, ikaw naman, ikaw naman.
Sige, sige, sige.
May oras ka pa.
Sige, may oras ka pa.
Oh, may 9 minutes ka pa.
Oo.
Oh, ano? Hindi nakikita yung kamay niya, ma'am.
Nakikita.
Wala lang ako, nanginginig na.
Oh, ano?
Oy! Oy! Oy!
Ay, ma'am.
Ah, ako di ah.
Kakasal
Sublime, sublime.
Look at Look at di kayo, di din eh.
Sublime.
Ingato mo,
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ay, sublime pa lang. Yay! Yay!
Ako'y
Ano yung 100 pa?